Mamaya, ay nako, merong medyo bad news. Pero hindi naman siya namatay. Merong isang O F W, Pinay, uh, domestic helper na tumalon mula sa third floor ng kanyang uh, flat.
Mhm.
Nung sa,
Ng apartment, parang gano'n, yeah.
oo, sa amo niya, sa amo niya sa Dubai, sa Jor- Jordania ng kanyang amo, Amman, Jordan.
Bakit daw, Tita Lou?
Ang pangalan niya ay Diana Castillo kasi taga Taal, Batangas ito, no? Nagpunta siya sa Amman noong March thirty-one dahil wala siyang anak, twenty-two, ay, wala siyang uh, trabaho sa Pilipinas, twenty-two years old. Tapos, uh, nakakailang araw pa lang siya doon sa Amman, Jordan. Parang hindi na siya gusto ng amo niya.
Mhm.
And then, gano'n naman minsan yung mga Jordanian, mga nasa Middle East, parang ang tingin nila sa mga Pilipino, na mga slaves, mga babaeng domestic helpers.
Correct, correct. Mm.
So, um, lumapit itong si nanay ni Diana, na si Evelyn, kay tita, kay uh, Governor V. Taga Batangas sila eh.
Uh-huh. Correct.
Tumulong naman si Governor V. Pero sabi nila, yung si Diana Castillo, eh na, na-force siyang tumalon kasi uh, sinunog siya. Tapos yung pagkain niya, nilalagyan ng dura.
Sinunog?
Kadiri, no?
Oh, yucky naman yun.
<laughs> Yakit talaga. Tapos sinampal daw siya. Ang ginawa niya, lum- ano siya, tumakas siya sa sa rope. Ginamit niya yung mga bed sheets and pillow covers.
Mhm.
Tapos nakita siya ng amo niya. Napatalon siya from third floor. Bumagsak siya. Nakoma siya for two weeks sa isang ah, hospital sa Amman, Jordan. Buti na lang may mga Filipino doon. Filipino nurses tumulong sa kanya.
Tumulong sa kanya?
So yung Filipino nurses, pinahiram siya ng cellphone.
Ah, that's good. Mhm.
Tapos yung isa naman, nung malaman nila na twelve thousand U S dollars ang bill niya, napabayaan na siya ng Philippine Embassy doon kasi napakalaki na ng bill niya, hospital bill.
Uh-huh. Oh, kasi kung two weeks siya nakakoma siyempre lahat ng machines nakakuwan sa kanyang katawan.
Oo. Ang hirap ng gano'n, no?
Correct.
Uh, March thirty-one ka lang umalis, nakakailang buwan ka pa lang. Tapos eh, maltrato ka na, minaltrato ka na.
So, may utang ka ba sa ospital?
Oo nga, kasi na napilitan siyang tuma- tumalon eh, dahil hindi naman siya nire-rape, kundi minamaltrato siya, sinasampal.
<laughs> Oo nga. Mm. Correct.
Di ko alam kung bakit siya sinasampal, di pa ito nakakausap eh. Ngayon, pagdating sa ospital, nung nalaman ng Philippine Embassy na twelve thousand U S dollars na, edi iniwanan na siya. Hindi na siya binibigyan ng pagkain ng mga nurse na for- foreigner, yung Jordanian.
Correct, correct.
Buti na lang may mga Filipino nurses at binibigyan siya ng food, tsaka pinahiram siya ng cellphone nung hindi na siya nakoma.
Mm.
Ngayon, uh, uh, pauwi na siya. At yung kanyang twelve thousand U S dollars na hospital bill, pinoproblema pa ng Philippine Embassy. Hindi natin alam kung mapapauwi siya. Pero usually naman sa Philippine Embassy, case-to-case basis yan. Kung sino ang talagang kailangan, kailangan.
Uh-huh. Yun naman ang inuuna.
Oo.
Ah, pero tita Tita Lou, gusto ko rin i naku ano na kumbaga batiin ang kagalingan ng mga Pilipinong tumulong sa kanya.
Kawawa, no? Mm.
Pero sana lahat ganang Pilipino 'no, pagdating sa ibang bansa, Yung mga kay, mga kababayan natin kailangan ng tulong, tulungan talaga, di ba?
Mm. Kaya itong programang ito, ako talaga, advocacy ko na talaga, huwag po kayo maging domestic helpers sa Middle East.
Ako din po, ako din po.
Oh.
I, I, I would really say that.
Mm.
Kasi, alam mo, Tita Lou, based pa lang sa history nila, meron kasi silang history nung yung, yung, yung culture na slavery, talagang ganun ang kanilang treatment eh, sa mga kaan.
So, mm. So, nakakailang araw pa lang, oh.
Oo nga, kawawa naman.
Sinasampal-sampal na siya. At dinu- dinuraan pa yung pagkain na.
Correct.
Sabi niya, her daughter was given food with spit.
I, I hope yung Philippine Embassy could do something about it.
Mm.
Kasi kawawa naman yung tao, di ba?
Yung mismo ang taga-Philippine Embassy, hindi makapasok sa bahay ng mga walang yang yan eh.
<laughs> Ah.
<laughs> Ano yan? Si Edward Celeste daw nakikinig o nanonood. Hi, Edward! Nakikita mo ba ako?
Ay, si Kuya Edward. Kuya! <laughs>
<laughs> Hi, Edward!
Kuya, I'm happy for you. Nakikita ko ang, ang Facebook mo at ang iyong loved one kasama sa mga na nakikita ko sila.
Ah, ah hindi ko na pano- hindi ko nakita.
<laughs> Ayan, naka, hindi lang nakapag-comment pero nakikita-kita ko sila.
Talaga? Ganon. Okay, attention all O F Ws, hoy kayo ha. Baka hindi pa kayo nagpaparegister. Lalo na yung hindi pa nakakaboto sa abroad. Register now as an overseas Filipino voter for the upcoming two thousand thirteen elections. Go to the nearest embassy, consulate, or MECO dyan sa Taiwan hanggang October twenty twelve ngayong taon na to. Sabi nga nila, your vote is our future. So, exercise your right to vote. Registration ends October this year. Call O W A for more details, eight three three, six nine nine two or text O W A zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two or magpunta sa kanilang website w w w dot o w a dot gov dot p h. Time.
Yan, Tita Lou, sana talaga makipag-participate ang ating mga o- kababayang O F Ws kasi marami sa kanila would say, naku, wala nang pag-asa ang Pilipinas, naku, ganito ang Pilipinas, buti pa nandito na kami.
Oo nga.
Pero sana they should not forget the Philippines.
Oo nga.
Yun na lang po yung magagawa ninyo pa para sa Pilipinas.
Oo. Kaya tawag kayo rito, uh, kayo, antitipid nyo.
Bumoto po kayo.
Ito, tawag kayo rito, six three two, six three one, two six four six at six three two, six three one, two six four seven.
<laughs>
Pero tawagan muna natin yung nawawalang ano, tatay ng O F W.
Oh, yung nga, Tita Lou, yan yung kap...
Oo nga. Time check.
Meron tayong...
Oh, commercial muna tayo.
Ah, commercial muna tayo.
May public service tayo. Yung tatay niya nawawala. O F W siya. At pamilya, pamilya sa ng O F W ngayon, nawawala ang tatay niya. Okay, commercial muna tayo dito pa rin sa gabay ng O F W International. Hatid sa inyo ng PhilHealth, bawat Pilipino, miyembro, bawat miyembro, protektado, kalusugan, sigurado.
Ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado, programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
Okay, balik tayo sa programang Gabay ng O F W International. To si Tita Lou Medina. Mamaya meron kami kukwento sa inyo. May bagong batas. Ito naman na, sabi natin ang lupit-lupit nung nasa Amman, Jordan. Ngayon, may bagong batas sa Singapore kung saan ako hindi na pwede maglinis sa matataas na window grills ang mga O F Ws.
Mm, ibig sabihin, kasi tit oo, <laughs> Tita Lou, sa Singapore karamihan mga naka-condo, mataas, high-rise.
Matindi. Baliktad, no? <laughs> Mataas, high rise.
So hindi na pwedeng may batas na sila na hindi na pwedeng paglinisin.
Oo. Paglinisin, kawawa naman talaga.
Oo, tsaka parang si Superman.
Oo, at least talaga doon, pre- well protected yung mga O F Ws.
Protected sila.
Di kagaya dito sa J- Amman, Jordan. Nasa line na natin ang tutulungan natin ngayong gabi, si Virgie.
Mhm.
Magandang gabi, Virgie. Welcome sa ating programang Gabay ng O F W. Hi!
Hi po, magandang gabi po.
Oo, kasama natin si Jonas, ano? Virgie, pamilya ka ng O F W at kausap kita kanina. Sabi mo, ang tatay mo ay uh, nawawala?
Opo.
O sige, um, kailan siya nawala at ano ang pangalan niya?
Noon nawala po siya noong June seven.
Oo.
Ah, araw po ng Huwebes po 'yon.
Oo, anong oras siya nawala?
Mga six o'clock po.
Six o'clock. Uh, saan siya nawala? Anong suot niya?
Ang kasuotan niya po ay mint green na polo, may sandong panloob na apple green, black.
Mint green na polo. Oo. So, kailan siya nawala?
Noong June seven po.
June seven. Anong oras?
Mga alas sais po.
Alas sais ng gabi. So, may Alzheimer's disease ba siya?
Meron na po.
Ay, meron.
Hmm, mm.
Uh-huh. So, Oh, hindi ba siya marunong, wala ba siyang cellphone?
Wala po eh.
Bakit? Sa, oh, umaalis ba siya? May Alzheimer's disease? Bakit ninyo sinasamahan?
Natakasan lang po ko na, natakasan lang po.
Hmm. Ah, umalis talaga siya.
Opo.
Hmm, mm, mm.
Okay.
Naku.
So, uh, Huwebes, Biyernes, uh, ilang araw na?
Dalaw, pangatlong araw na po siyang hindi nakakauwi ngayon ho.
Dalawa na. First time ba niyang mawala?
Opo.
Anong pangalan? Sige, paki-announce na lang yung... Di ba pamilya kayo ng O F W? Ah, sinong O F W sa pamilya niyo?
Brother ko po, si Emmanuel Ducay po.
Nasaan siya ngayon?
Nasa Riyadh po, Saudi.
Alam na niya.
Opo.
Ang sabi?
Yun nga daw po, ipa, ipanawagan na nga daw po sa sa T V, sa mga ano, mag-post na daw po ng mga missing ano.
Mm. Oo. Oo nga naman.
Mm. Nakikipag-coordinate na rin po ba kayo sa mga police stations?
Naka ano na po, naka-alarm na po sa mga police station po at barangay
Ah, okey.
Oo.
po.
Sa barangay.
Mhm.
Palagay niyo, saan kaya yun? Ah, lumalayo ba yan? Ugali ba niyang mag...
Hindi na po siya lumalabas. Actually, ang ano lang po niya, sasamba po siya. Yun na lang po ang kanyang ano, paglabas-labas.
Mm. Ah, mag-church.
Opo.
O, ilang taon na ba siya?
Mm.
seventy-two po.
seventy-two.
Mhm.
Okay. O sige, sa mga nakikinig ngayon, no? Uh, sana hindi mo muna sinabi sa kuya mo. Wala namang magagawa yun sa Riyadh.
Kaya nga po, kaya lang.
Mas nagwo-worry siya tuloy.
Napagalitan ka pa.
Oho.
O, sabi, sabi ko na nga ba eh. <laughs> O sige, manawagan ka na sa lahat po ng kikinig. Kung kayo nakakita kay Mang...
Virgilio Ducay po.
Ver, kapangalan mo pa. Virgilio Ducay. Ayun, ka, ka Virginia.
Opo.
Virgilio Ducay, ilang taon? seventy-two years old.
Opo.
Na nakasuot ng mint green na polo.
Mint green na polo, may sandong panloob na apple green, slacks na gray, sapatos na topsider na kulay brown.
Pa, puro green, ha? Slacks na gray. Imported yan.
<laughs>
<laughs>
May kalumaan na po.
Oh. <laughs> At least siguro galing pa sa Riyadh, ha?
<laughs> Ah, <laughs> nakasuot din po siya ng short na panloob po, saka asul na sombrero.
<laughs> Oh. Dapat binibigyan niyo siya ng cellphone.
Hindi na po yun marunong gumamit. <laughs>
No, kaya lagyan niyo, alam niyo may Alzheimer's, yung wallet niya lagyan niyo ng address.
Ay, naku ho, pati po yung wallet niya, hindi na rin po alam kung saan napunta ho.
Itali niyo na.
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Naku ho.
Tita Lou, baka naman ma-charge sila dun.
Hindi, joke lang. Joke, joke lang, joke.
<laughs> Oo nga, totoo yan.
Hindi, nakakalungkot din yan, pero si, ah, sige, sa kabilang stasyon din sasamahan kita doon. Ah, tatawagan ka namin para makapanawagan. Maraming salamat, Virginia.
Na, sige po, marami rin po salamat.
Sana sa lahat. Oo. Ah, okay, ah, saan tatawagan kapag uh, nakita?
seven three four fifty seventy-eight,
seven three four, five zero
seven three four seven
fifty
seven eight.
eight.
seventy-eight at
Yeah.
Oh.
six six eight nineteen sixty-five.
At six six eight, nineteen sixty-five.
Po.
Hindi. Ang dami mo sinabing number. Yung lang landline mo, bro.
Dalawa po yun kasi yung ano namin.
Isa lang.
Ay, isa lang po.
<laughs> O, isa lang muna.
Ah, seven three four.
seven three four five zero seven eight.
Apo.
Yun lang.
Mm-mm.
Apo.
I-open nyo na yan. Yan na po ang incoming ninyo. Huwag nyo na munang gamitin.
Ah, sige po, sige po.
Oo, oo nga. O sige, maraming salamat, Virginia.
Oh, okay, okay, salamat rin po.
Okay, sige po.
Okay, ang ating oras.
Alas diyes ng gabi. Oras hatid sa inyo ng uh, Overseas Workers Welfare Administration, tatlong dekada ng serbisyong tapat at nararapat. Gayon din ang Social Security System, O F W, believe kami sa inyo. Maraming salamat din sa Employees Compensation Commission, sa E C C, ang manggagawang Pilipino, protektado. Ganon din sa PhilHealth, bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro, protektado, kalusugan, sigurado. Okay, uh, pagbalik natin ay magbabalita tayo sa Singapore sa ating sabayang broadcast sa K one oh two point three F M. Break muna tayo.
Panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo? <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan. PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.